Kumusta? Ngayon, himayin natin ng husto itong tinatawag na Great Commission. Ito yung nasa Mateo chapter 28 verses 19 at 20. Gagamitin natin yung mga materyales mo. Ang layunin natin, ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ano yung mga pagsubok dito? At bakit ba ito importante para sa'yo ngayon? Sige, umpisa natin.
Oo, at mahalaga sigurong linawin agad, ano? Hindi ito parang suggestion lang. Ito ay isang divine imperative, kumbaga. Ito mismo yung pinakapuso, yung core ng existence ng simbahan. Malinaw yung utos eh. Ibahagi ang ebanghelyo, gumawa ng alagad. Sa lahat ng bansa, yan ang utos.
Okay, so dun sa utos na yon, may tatlong parang keywords. Ano, based sa sources mo? Una, humayo, go. Parang sinasabi, kailangan mong kumilos, maging intentional. Lumabas ka sa comfort zone mo.
Tama, hindi pwedeng passive lang.
Tapos yung pangalawa, gumawa ng mga alagad. Make disciples. At dito, parang hindi lang ito yung, alam mo yon, one-time conversion lang.
Exactly. Hindi lang yon. Ito ay isang panghabang buhay na proseso. Yung pag-aalaga sa faith, yung paglago.
Parang pagtatanim talaga, kailangan ng diligence.
O tuloy-tuloy. At yung pangatlo, lahat ng bansa, all nations. Grabe ito. Kasi para sa panahon na yon, napaka-radical niyan. Binubura nito lahat ng barriers, lahi, kultura, pati politika. Walang pinipili. Universal.
At ang bigat nito, considering na sinabi ito right after ng muling pagkabuhay, tapos may kasama pang pangako, "Ako'y kasama ninyo palagi."
Yon. Yun yung nagbibigay ng lakas, ng assurance. Kasi hindi madali yung pinapagawa. At ang ganda rin tingnan kung paano nito binabago yung view sa simbahan, di ba? Hindi lang siya institution, nagiging dynamic siya, palabas, outward looking. Isang movement talaga.
O nabanggit sa materials mo yung una, universality, para sa lahat.
Walang exception.
Pangalawa, yung imperative of discipleship, yung kahalagahan ng pag-disciple, hindi lang basta recruit.
Oo, yung mentorship aspect, yung community learning, kasama yan.
At pangatlo, yung power of presence, yung sinabi mong kasama ang Diyos, hindi ka nag-iisa.
Tama. So, andyan yung mga principles. Pero paano naman ito lumalabas sa mas malawak na konteksto? Sa labas ng simbahan?
Ah, oo. Ayon sa sources, may epekto raw ito sa halimbawa social justice.
Kasi yung core message may kinalaman sa pagmamahal sa kapwa, sa katarungan, pati sa cultural understanding, kailangan mong intindihin yung iba't ibang kultura para maibahagi mo yung mensahe ng maayos.
Make sense?
At sa global unity rin daw.
Oo. At nakaka-impluwensya pa nga raw ito sa leadership styles, sa community building, kahit sa diplomacy. So makikita mo, isang spiritual command pero may real-world impact talaga.
Pero syempre, hindi ito walk in the park. Ang daming challenges. Unahin natin yung cultural barriers. Paano mo iha-handle yung differences sa kultura? Kailangan sensitive ka. Pero paano yung fidelity sa message?
Yan ang laging balancing act, di ba? Napakahirap niyan. Tapos idagdag mo pa yung linguistic diversity, yung pagkakaiba-iba ng wika. Isipin mo na lang, isalin yung mensahe sa libu-libong lengguwahe. Ang laking trabaho nun.
Oo nga, at hindi lang basta translate. Dapat accurate at may puso pa rin. Tapos, andyan din yung persecution and resistance. Sa maraming lugar, delikado talaga ang mag-share. So kailangan ng tapang, pero hindi lang tapang, pati wisdom.
Talaga. At isa pang challenge, lalo na ngayon, yung spiritual deception. Ang daming ibang turo, ibang ideas. Paano mo masisigurong yung dala mo ay yung totoo? Kailangan ng discernment.
So, ang daming balakid. Ano naman daw ang mga estratehiya para harapin ang mga ito?
Well, binabanggit yung pangangailangan ng cultural intelligence. Yung kakayahan mong umintindi at mag-adapt sa kultura pero hindi ka na-compromise.
Ah, okay. So, adaptation without compromise.
Parang ganun. Tapos siyempre, gospel fidelity. Kailangan matibay ka pa rin sa kung ano yung core message. Hindi pwedeng ma-dilute.
Gets ko.
At kailangan din maging innovative. Gamitin yung technology, social media, mga bagong paraan ng pag-abot.
So, ang pinakatanong talaga, paano mo ibabalanse yung pagiging tapat sa mensahe at pagiging relevant o sensitive sa context?
Yun ang laging tanong.
Okay, so paano naman ito isasabuhay ngayon para sa iyo na nakikinig? Isang approach daw, local impact, global vision. Gumawa ka ng difference sa community mo, pero laging may awareness sa bigger picture, sa buong mundo.
Magandang point yan. At kasama na rin dyan siguro yung pagiging creative sa outreach. Hindi na lang laging traditional methods. Pwedeng online, pwedeng sa pamamagitan ng art, music, kung ano-anong paraan para kumonekta. At community empowerment.
Ano yung community empowerment?
Yung pagtulong sa mga tao sa komunidad na sila mismo ang maging ahente ng pagbabago. Hindi lang ikaw yung bida, sila mismo.
Ah, okay. Para sustainable din.
Oo. So, sa bandang huli, ano ba talaga ang takeaway dito? Para sa'yo, Itong Great Commission, isa siyang utos na transformative.
Oo, transformative, universal ang scope, challenging, pero laging may kasamang divine power and presence. Hindi ka iniiwan ng mag-isa.
Tama. At siguro iiwan namin sa iyo itong isang bagay na pagnilayan mo. Kung ang emphasis talaga ng utos ay sa paggawa ng alagad bilang isang long-term process, hindi lang yung initial decision, paano kaya nito mababago yung personal mong approach? O kaya yung focus ng community mo? Paano kung mas tutukan natin yung lalim at tagal ng pag-aalaga sa pananampalataya kaysa, alam yun, sa numbers lang ng converts? Isang bagay na pwede mong pag-isipan.